Hello, magandang umaga mga lalabs, mga bayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning po sa inyong lahat. No? So pag-uusapan natin itong mga fake news, mga lalabs, mga bayots, ng mga makakaliwang grupong komunistang terorista at ng administrasyong bangag. Isa na din dito itong <laughs> si Jonvic Remulla. <laughs> Wala na po. <laughs> Ang sabi niya, kasi sa isang interview, eh, si Tatay Digong daw may record sa ICC na 30,000 ang namatay sa kanyang EJK o sa kanyang war on drugs, no? So ngayon, nabuking sila at pinahiya din sila mismo ng ICC. <laughs> Dahil bakit? O, doon sa ICC, eh, 43 lang yung namatay. So ito na ba yung crime against humanity? 33. Kung ikumpara mo mga lalabs, mga bayots, doon kay Benjamin Netanyahu ng tawag dito, ng Israel. Kung ikumpara mo kay Putin, eh bakit malaya sila? At hindi lang yan, si Joma Sison, 40 to 56 ba yun? Na libo katao ang pinatay. Inambus, pakasali na dyan mga military, sunda, pulis, <laughs> mga inosente. Walang patawad. Kay Joma Sison, eh bakit kinanlong ng the Netherlands si Joma Sison? O, di ba? Dito mo makikita na yung ICC, putang ina talaga yung bayaran ng mga kurap ng mga politiko sa iba't ibang panig ng mundo. Kung sino ang magbibigay dyan ng malaki, sasabihin ng mga politiko sa iba't ibang mga bansa sa mundo, oh, itong kalaban ko, ganito yung bigay ko sa iyo, hulihin mo. Kagaya din yan ngayon kay Bongbong Marcos, ilang billion piso, dollars ba ang binayad dyan sa ICC para hulihin nila, kidnapin nila si Duterte at si Bongbong Marcos pa ang nagbayad, nagrenta ng eroplano para isakay si Duterte at dalhin sa The Hague. Ganito ka putang ina yung administrasyon ng putang inang bangag ngiwi. Sabog at wala, dugyot ang mukha, walang ligo, walang toothbrush, naninilaw ang ngipin na presidente ng Pilipinas. Ngayon, nasaan na yung sinasabi ninyong 40, 30 mil katao o 30,000 yung napatay sa EJK? Wala. Pinact-check kayo mismo ng ICC. <laughs> Kaya Remulla, <laughs> kakahiya kayo. 30 mil namatay sa war on drugs ni Duterte. O ano kayo ngayon?
43 lang. Drug lords pa, ay hindi drug lords, drug users at drug pusher pa. <laughs> Wala inosente doon nakalagay. O di ba? Kung ikumpara mo naman, kung pila yung namatay, ilan katao ang namatay, di ba? Doon sa martial law ni Marcos Sr. O di ba? Mahigit 11,000 katao ang nagreklamo. Umabot pa din sila sa ibang bansa, sila Ita Rosales. At kung sino pa dyan ang mga putang ina na nagrereklamo dati sa martial law ni Marcos Sr. Tapos ngayon, nung si Bongbong ang naupo, tahimik. Lalo na si Ita Rosales, tumahimik ang kibot ng kipay niya ngayon. Wala na. Wala nang nagreklamo. O dito sa martial law ni Marcos Sr., 70,000 ang kinulong, 34. O, 70,000 yung napriso or pinakulong ni Marcos Sr., 34,000 yung tinorture, 3,000 or 3,240 yung pinatay. Yung kay Duterte, 43 lang. Hinuli na <laughs> kasi crime against humanity. <laughs> At dito pa masaklap. <laughs> May isang bayad dito na putang inang nanay noong July 2, 2024, itong si Ryan A. Barbacina, na galing ito, nakapost. Ang galing talaga mag-research no, ng mga <laughs> Duterte supporters. Itong Jara Funeral Service. Dito picture. Ayan. So, bakit? Eh, binuking mga lalabs, mga bayot. So, ayan. So, last year to namatay ha, 2024. Tapos, yung nanay, abay, andito, oh, yung may bilog na <laughs> na pula na yung picture ng anak niya nandoon sa punerarya ng Jara, <laughs> bit-bit picture. Tapos, kasi daw, biktima daw ng EJK ni Duterte. <laughs> Buisit. So, ayon pa dito sa post ng isang Victoria Banal is with Drake Angeles II and Maro DC. Duterte supporters to si Victoria Banal eh, kasi picture ni Duterte ang kanyang profile picture. Sa Facebook yata to. Sabi pa niya dito, "Tigilan mo kami, Aling Sheila." O, yan. Si Aling Sheila pala ang nanay. Sheila pala ang nanay nitong tawag nito, Ryan Barbacena.
So ayon pa dito sa kanyang post, yung anak mong adik, magnanakaw, pinatay yan na, nung last year lang na si Marcos na presidente. Hindi time no ni Duterte at pinatay yan anak mo ng kapwa adik dahil ng 11. Aray. <laughs> Tapos pati yung mga namatay sa hazing ba or sa mga kung ano dyan, pati yung mga binangungot, charge kay Duterte. <laughs> Pati yung mga tauhan ng mga pulis is kalawag. At kung ano-ano pa dyan na bago umupo si Duterte pagka-presidente, nung nanalo na, ay sila-sila mismo naglinis ng kanilang hanay para walang sabit pag upo ni Duterte. Ay, charge sa EJK. Tapos, so, ano, ulit, diretso tayo sa basa. So, pinatay daw yung anak ni Aling Sheila na si Ryan Barbacena dahil ng 11. Magkano yan? Wala bang basag diyan? Yung naka-red sa picture frame dito, ay picture frame, tiga dito yan sa amin, huwag ako, di ba Drake Angeles? Ito pala yun. Ito yun, oh, si Aling Sheila Barbacena, nanay ni Ryan Barbacena. Yan. Oy, nay. Magkano binayad sa'yo para <laughs> idiin mo si Duterte na namatay yung anak mo palang magnanakaw at isa ding adik na pinatay ng kapwa niya adik dahil nanloko. Tapos i-charge mo, Aling Sheila, kay dating Pangulong Duterte yung pagkamatay ng anak mo last year. Putang ina ka. Ang kapal ng mukha ng babaeng ito at itong mga kinunan dito na nag-rally, na nag-ano kuno, na inupo sila na daming kamera, oh. <laughs> Ibalita to ng ABS-CBN na. Daming kamera. Pero halata mo sa kanila, no, sa mga nanay na to, na hindi sila masaya. Pera-pera lang ang mga putang inang mga walang kwentang magulang na to kung bakit naging adik ang kanilang mga anak, nagiging magnanakaw nang dahil din sa kanilang kapabayaan. Wala ding kwentang magulang ang mga to. O ayan, tapos ngayon, nagkandamatay ang mga anak ninyo, adik magnanakaw, i-charge ninyo kay Duterte. At ito pa yung masaklap, nagpagamit pa kayo sa pangalan ng pira. No? Tapos sabihin ninyo, "Hoy, mga anak namin, <laughs> ito pinatay ni Duterte, justice." Putang ina ninyo. Mamatay na sana din kayo, sumunod kayo sa mga anak ninyong walang kwenta. Total, wala din kayong kwentang magulang. Huwag ninyong babuyin si Duterte sa kapabayaan ninyo, ha. Mahiya kayo. So, 30,000 EJK is no more. Ulitin ko, 43 lang sa ICC. <laughs>